Yon, good evening, good evening guys. Ayan. So, ito na, ito na yung pinagpagura natin ngayong araw. eleven A M tayo nag-umpisa. So, ngayon natapos ko na siya. Balik, kinarabas ko pa kasi siya. Pa, yung, dumating kasi itong motor na to, uh, sobrang putek. So, eight, may natira pa nga eh. Kaya, pa, ano lang, minor car wash lang para matanggal yung mga putek. So, tatambak daw to ng ten months. Kas, tapos, hindi na niya napaandar. So, ayan, bali twenty fifteen model na V F I. Then, ang, ang nangyari dito, ah, uh, kinalawang yung tangke. Ito yung, binab, ito yung tank, ito yung ano, ayan, nakita niyo yung kulay orange, yan yung kalawang. Yan, napakaraming kalawang. Yan, nilinis natin yung tangke nito. Hindi pe. Tapos, nasira yung fuel pump niya. Nasira yung fuel pump niya. Sayang pa naman yung fuel pump niya original. Kinalawang din yung fuel pump niya. Kinalawang din to. Kinalawang. Kaya, kaya pinalitan natin ng fuel pump. Ayan, high pressure. Indonesia, guys. Kung gusto mag-order, high pressure pump, Indonesia made. Hindi to China, guys, ha? Indonesia. Hindi, ayan, Indonesia, ayan. Indonesia. Okay, hindi, hindi China, hindi rin China ang presyo nito, guys, kung gusto niyo order. Okay? Mer-, pero kung gusto niyo ng China na fuel pump, eh, hindi, meron din tayong ino-offer. Pero mas okay yung mga Indonesian brand. So, yun. Tapos, ano ba pinalitan ko dito, Paps? Ah, pinalitan ko rin yung injector mo, Paps. Injector. Ito. Ito, dahil nangalawang na yung ano, nag-ano na rin yung injector, nag-corrode. Nag-corrode na yung injector niya. So, pinalitan ko rin yan. And, nilinis ko yung loob. Yan. Pag natambak kasi yung motor, mas maganda, mabaklas muna, guys. Para malinis yung loob. Okay, bago nyo paandarin. Okay, kung paandarin nyo, huwag nyo papatagalin kasi medyo yung loob nun, ah, uh, siyempre, matagal na hindi napunta ng langis. Siguro, may tuyong-tuyo yun. Tsaka yung block, baka kumapit. O kaya nag-moist. So, kaya mas maganda mabaklas muna bago nyo paandarin. Okay? So, ayan. Okay na, Paps. Medyo, ayan, namuti na ulit siya. Tapos, nalinis ko na yung loob niya. Nagpalit na ng mga, ng valve seal. Ayan, nagpalit ako valve seal. So, kasi baka na ano na yung loob. Then, yung gulong, try ko mamaya bombahan kung uobra. Kasi dapang-dapa kasi siya. Mamaya hindi na kumapit. So, kailangan nyo ng vulcanizing. Bali, sasakay mo lang ulit ito sa van. Dali mo na lang ulit bukas yung van. Isakay na lang ito. Kung hindi ko mabobombahan ng matigas. Kasi baka hindi na kumapit. Kasi sobrang tagal na nakatambak. So, ayun lang. Then, nagpalit akong timing chain. Luwag, sobrang luwag na na itong timing chain mo. Lumalagatik kanina to, lumalagitik. Sobrang luwag yung timing chain. Nagpalit ako niyan. Nagbukas tayo nito.
Pwede tayo na niya. Napapayad na ako dito. Ah, check na rin ng charging. Okay naman ang charging. Yung battery, medyo mabilis na siya malobat. So, alam, tabayanan mo na lang siya. Pag ganon ay magpalit ka na lang ng battery. So, tapos, ah, uh, ginawa ko pa dito yung, ito, ginawa ko rin to, Paps. Ayan, ayaw mag-lock. Ayaw mag-lock dahil sira ang susian mo. Sira yung susian. Pinalitan ko yung susian nito, second hand, yung galing sa motor ko, yung pinag pinagpalitan. Wag ka mag-alala, libre lang naman. Libre lang naman yan. Wala, hindi ko to sisingilin sa'yo, libre lang yan. Huwag ka mag-alala. Okay, libre lang. Pag kaya mag dito kasi sa shop, kung kaya ko i-donate, i-donate yung mga piyesang mga okay pa. Uh, gaya yan, galing sa motor ko to, nagpalit kasi ako ng anti-theft. So, binigay ko na lang. Diyan ko ikinabit. Hindi ko yung tinatapon kasi yung mga okay pa. Pwede pa kasi i-donate yun. O, ibigay sa tropa. So, ayan, sira yung dito. Kaya ayaw, hindi niya na mahila yung kable. Hindi niya mabuksan yung likod mo. Ayan, hindi niya to mabuksan. Tapos, niretread ko na rin to, yung tatlo. Niretread ko. Ito, hindi ko ma-retread. Eh, eh ba, ano, hindi ko ma-retread to. Ewan ko lang. Pero kumapit naman. Nilagyan ko ng mas mahabang tornilyo. Ayan. Niretread ko na yan. Oversize na yan, Paps. So, yun. Yun lang yung binago ko dito. Tapos, ayan, nilinis ko rin yung mga yan. Then, yung taillight mo. Papat, papat ako ng taillight mo. Wala kang taillight sa likod. Delikado to. Okay, huli to, huli. O kaya, delikado sa mga nasa likod. Pag hindi active, aktibo, mamaya mabundol ka. Ikaw pa may mali. Kapag wala kang taillight sa likod, tapos mabundol ka, mali ka. Yari ka. Ikaw ang ano, ikaw ang babalik rin ng customer, ikaw ang babalik rin ng nakabunggo kasi wala kang taillight. Okay? So, yun. Doon. So, yun lang. Yung headlight mo. Ayan, naka-stock pa pala to. So, medyo malakas sa gas, malakas sa kuryente to. Okay? Palitan mo na lang kung, kung ano, kung may budget ka. Ayan. Pero, kung doon-doon lang, malapitan lang, goods naman yan. Goods na yan. Okay na yan. Talo-talo na yan. So, tapos, wala ka pala side mirror. Kung ibabiyahe ito, dali mo yung side mirror mo, kabitan mo, okay? Kaya ayusin ko rin yung preno mo. Ayan, ayusin ko yung preno mo mamaya. Lumubog na to. Nag-stack up na. So, yun, yun. Yun lang, yun lang. Okay na to. Bali, wait mo na lang yung iyong bill. Okay? Buti hindi nadali yung E C U. Kala ko nga E C U to kanina eh. Tinesting ko yung E C U ko, umandar naman. Kasi ito kanina, ayaw umandar pag ito nakakabit. Tapos tinesting ko yung ibang E C U, yung E C U ko, okay, nag-okay siya. Tapos kinabit ko ulit to. Nilinis ko lang yung mga terminal, binugaan ko ng hangin, okay na ulit. Baka may nag-corrode lang talaga sa terminal. Kasi sobrang tagal. So, yun. So, yung mga pindot, ah, sira pala yung pindutan mo. So, Ah, uh, wala akong parts out nito. Meron ako bago, yung domino. Ito. Yun lang ang meron ako. So, kung may budget ka naman, palitan na lang natin para may on-off switch ka ng headlight. Yan. So, yun lang, yun lang. So, okay na. Pwede mo na itong kunin bukas. So, uh, success ulit. Thank you. Good night.